Kabanata 1756. Anong alam mo, Miss? Huwag kang manggialam sa mga bagay na hindi mo naiintindihan, sabi ng isang tao. Gayunpaman, hindi natinag si Sebastian. Mabagal siyang naglakad palapit sa alchemy pot, huminga ng malalim, at marahang kinumpas ang kanyang kamay. Isang naglalagablab na apoy ang passive flame power ang bumugso mula sa kanyang mga palad at agad na binalot ang kaldero. Gumalaw ang apoy na parang buhay ito, at naglabas ito ng napakalakas na aura na gumulat sa mga taong nanunood. Nagsimulang magbago ang bulungan ng mga tao. Kakaiba ang itsura ng apoy ni Sebastian. Siguro may ibubuga naman pala talaga siya. Malamang nagpapakitang gilas lang siya. Anong laban niya kay Mike? Habang nagpapatuloy ang proseso ng pag-refine ng pill, nanatiling nakatuon si Sebastian at hindi pinansin ang mga usapan sa paligid niya. Mga patak ng pawis ang nabuo sa kanyang noo, ngunit nanatiling matalas at determinado ang kanyang mga mata. Ang usapan sa paligid niya ay muling lumakas. Ang tagal na, at wala pa ring kapansin-pansing pagbabago. Mukhang wala naman talagang espesyal dito. Alam ko na puro salita lang siya. Yung apoy kanina siguro para lang sa palabas. Ngunit sa sandaling malapit nang matapos ang isang oras na limitasyon, sumigaw si Sebastian, "Pagsama-samahin." Isang pagsabog ng nagniningning na liwanag ang sumiklab mula sa palayok ng alchemy, at 9 na pil ang lumabas na parang mga bulalakaw. Bawat pil ay may malinaw at masalimuot na mga guhit at kumikislap ng maliwanag. Ang kanilang masaganang halimuyak ay pumuno sa hangin. Ang madla ay nahulog sa katahimikan. Matapos ang mahabang katahimikan, may isang humagulgol, "Paano? Paano ito posible?" Lahat ay napatingin sa mga pildores na ginawa ni Sebastian, at sobrang nagulat sila kaya hindi makapagsalita. Matagal bago may ibang sumigaw, ang kalidad ng mga pildores na ito ay tiyak na lampas sa 9 na guhit. "Grabe, hindi ko pa kailanman nakita ang ganitong perpektong mga tableta," sigaw ng isa pang tao, at mukhang labis siyang namangha. Grabe, sinong mag-aakalang ganito kagaling si Sebastian? Ilang tao ang nagsisi sa pagdududa at pagmamaliit sa kanya noon. Nakapiga ang mga kamao ni Mike, at nanginginig ang kanyang katawan sa hindi mapigil ang pagkabigo. Ang kanyang mukha ay nagbago habang nakatingin siya sa mga tableta, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Paano ito posible? Ang batang iyon. Si Sheena ay nag-aalab sa kasiyahan. Pumalakpak siya at sumigaw, "Alam ko na si Sebastian ang pinakamahusay. Sila lang ang hindi naniwala sa kanya." Tumakbo siya papunta sa kanya at hinila ang kanyang manggas na may nakangiting-ngiti sa kanyang mukha.
Sebastian, alam kong mapapatunayan mong mali sila. Tingnan natin kung may lakas pa silang loob na hamakin ka ngayon, chirp ni Sheena. Pinatpat ni Sebastian siya sa ulo. Ngumiti siya at humarap kay Mike na may kalmadong kumpiyansa ng isang panalo. Mike ay napaatras sa kanyang titig. Pinilit niyang manatiling kalmado. Emph. Pinalad ka lang. Maswerte. Kung hindi ka sapat, huwag magpalusot. Pang-asar na sabi ni Sebastian. Nagpusta ka ngayon, panindigan mo na. Nagsimula ng punahin ng masa si Mike. Mike, natalo ka na. Tanggapin mo na. Oo. Ang yabang mo kanina. Anong gagawin mo ngayon? Ang ekspresyon ni Mike ay nagpalipat-lipat mula sa kahihiyan at galit. Siya ay lubos na naipit, ngunit walang lumabas na salita para ipagtanggol siya. Kabanata 1757. Si Mike ay mukhang labis na malungkot, parang nalantang halaman pagkatapos ng hamog, na nakatungo ang ulo sa pagkatalo. Ang pagkatalo sa pastahan na ito ay ganap na nagwasak sa kanyang pag-asa na makuha ang recipe ng gamot ni Sebastian. Sa presensya ni Sebastian, tapos na ang negosyo ni Mike sa alchemy. Pagkatapos ng lahat, ang Ninefold Golden Pill at Golden Pill ni Sebastian ay parang pinapangarap na kayamanan para sa mga panloob at panlabas na alagad ng Alpha Sect. Sa puntong iyon, wala nang gustong ipagtanggol si Mike. Bakit? Dahil ang kanyang pagkatalo ay walang iba kundi nakakahiyang. Mula ngayon, wala nang duda kung sino ang magiging pangunahing alchemista ng Alpha Sect. Ang titulo ay halos tiyak na mapupunta kay Sebastian. Ang balita ay kumalat na parang apoy sa sekta. Si Sebastian ay malapit nang maging usap-usapan sa bayan. Natalo ako. Mahigpit na hinawakan ni Mike ang kanyang energy replenishing pill, at lumabo ang kanyang mukha. Ngumiti si Sebastian. Eh, dahil natalo ka, hindi ba dapat nakaluhod ka, humihingi ng tawad at inaamin mong isa kang walang hiya at dumi? Pumula ang mukha ni Mike, parang nilutong lobster. Sebastian, huwag mong subukan ang iyong swerte. Sobrang lapit mo na. Oh, tingnan mo yan. Nawawalan ka na ng pasensya. Sebastian ay nakapamewang at ngumisi. Nagpatuloy siya, narinig ka ng lahat dito ng malakas at malinaw. Ikaw na mismo ang nagsabi, kung matalo ka, luluhod ka at aaminin ang lahat ng mga kalokohan. Anong nangyari? Sinusubukan mong makalusot. Pare, nakakahiya yan. Halos naawa ako sa'yo. Ang mga nagtipong disipulo ay nagbulungan at nagngitian ng mahina. Talagang pinagsakloban ni Mike ng malas ang sarili niya sa pagkakataong ito.
Oo, siya ang gumawa ng pastahan. Ngayon, kailangan niyang lumuhod at humingi ng tawad. Mike ay natigilan habang nahuli siya sa isang dilema. Ang tensyon ay hindi matiis. Parang nakatayo siya sa mainit na uling. Talagang ginawa niyang tanga ang sarili niya. Walang biro. Ang laki ng mga sinasabi niya, pero pagdating sa totoo, isa lang siyang manloloko. Akala ko dati magaling siyang alchemista, pero ngayon isa na lang siyang biro. Ang lalaking ganito kawalang hiya ay hindi tatagal sa inner sect. Ang taong katulad niya ay nararapat na ilagay sa kanyang lugar. Pero si Sebastian ay talagang mapagbigay tungkol dito. Talagang naghukay na si Mike ng kanyang sariling libingan sa pagkakataong ito. Ang mga tao ay nasiyahan sa bawat segundo nito habang patuloy silang nagbigay ng mga mapanlikhang komento. Sa gitna ng walang katapusang daloy ng pang-aasar, ang mukha ni Mike ay lumabo sa kulay ng ulap na may bagyo. Ang kanyang mga mata ay malapad sa galit na para bang pwede itong maglabas ng mga patalim kay Sebastian. Sa bawat salitang pang-aasar, lalong naging masungit ang titig ni Mike, at ang kanyang mukha ay tila mas bagyong-bagyo kaysa dati. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit na parang kayang maglabas ng mga patalim kay Sebastian. Emph. Siya ang nagdala nito sa sarili niya, hininga ni Sheena. Kabanata 1758. Talaga bang magsisimula na ng gulo itong batang ito? Nasa lalamunan ang puso ni Freddy habang nanginginig ang mga binti niya. Idinagdag niya, si Mike ay isang pre-transformative deity master. Wala masyadong makakapantay sa kanya sa inner sect, at mayroon din siyang sinusuportahan. Ikaw ang may kasalanan nito, ikaw brat. Sigaw ni Mike habang namumuo ang mga ugat sa kanyang noo. Sa isang galaw ng kanyang pulso, isang panggugubat na palakol ang lumitaw sa kanyang kamay, at ang talim nito ay kumikislap ng nakamamatay na kinang. Ipinukol niya ito kay Sebastian ng may nakakatakot na bilis, at ang lakas ng palo ay tila kayang hatiin siya sa dalawa. Mag-aaway ka ba dito? Nakatayo si Sebastian na may mga kamay sa kanyang bulsa, at ang kanyang mga labi ay umikot sa isang bahagyang mapanlait na ngiti. Eh ano naman? Akala mo ba pwede mo akong bastusan, ha? Kung hindi kita tuturuan ng leksyon, hindi mo matutunan ang mga patakaran ng Alpha Sect. Sobrang bata ka pa para magpakita ng ganyang kayabangan. Puso ni Freddy habang nanginginig ang mga binti niya. Idinagdag niya, si Mike ay isang pre-transformative deity master. Wala masyadong makakapantay sa kanya sa inner sect, at mayroon din siyang sinusuportahan. Ikaw ang may kasalanan nito, ikaw brat. Sigaw ni Mike habang namumuo ang mga ugat sa kanyang noo.
Sa isang galaw ng kanyang pulso, isang panggugubat na palakol ang lumitaw sa kanyang kamay, at ang talim nito ay kumikislap ng nakamamatay na kinang. Ipinukol niya ito kay Sebastian ng may nakakatakot na bilis, at ang lakas ng palo ay tila kayang hatiin siya sa dalawa. Mag-aaway ka ba dito? Nakatayo si Sebastian na may mga kamay sa kanyang bulsa, at ang kanyang mga labi ay umikot sa isang bahagyang mapanlait na ngiti. Eh ano naman? Akala mo ba pwede mo akong bastusan, ha? Kung hindi kita tuturuan ng leksyon, hindi mo matutunan ang mga patakaran ng Alpha Sect. Sobrang bata ka pa para magpakita ng ganyang kayabangan. Si Mike ay sumugod kay Sebastian na parang isang baliw, ang kanyang magaspang na paghinga ay kasabay ng galit sa kanyang mga hakbang. Ang kanyang panggugulong palakol ay humampas sa hangin, nagpadala ng isang bagyong puwersa na kumalampag sa paligid nila. Si Leyley, na tahimik hanggang ngayon, ay pinanood ang eksena mula sa ibang pananaw. Para sa kanya, si Mike ay wala ng iba kundi isang payaso at hindi karapat-dapat sa atensyon nila ni Sebastian. Ikaw ay hindi makatuwiran at wala sa kontrol. Wala nang ibang masasabi pa sa isang basura tulad mo. Tara na. Pang-asar na sabi ni Sebastian, at ang kanyang mga matay tumalas na parang mga talam. Itinayo niya ng matatag ang kanyang mga paa nang walang anumang balak na umatras. Sa halip, siya ay humakbang pasulong upang harapin ang hamon. Ang mga manonood ay nagulat. Ang ilan ay napahinga ng malalim, habang ang iba naman ay kinuyom ang kanilang mga kamao ng may kaba. Mag-aaway ba sina Mike at Sebastian? Wala ba silang pakialam sa mga alituntunin ng sekta? Sandali, Mike. Bilang isang panloob na disipulo, hindi ka basta-basta pwedeng kumilos ng ganito, lalo na sa pamilihan. Kung may problema ka sa kanya, ayusin mo ito sa Destiny Stage. Huwag kang magdulot ng gulo dito. Sumugod si Jovi at sumigaw ng may galit. Pakialaman mo ang sarili mong negosyo, o babalikan din kita. Ako na ang bahala sa mga magiging resulta, banta ni Mike habang tinatanaw si Jovi ng masamang tingin. Si Jovi ang ikaapat na disipulo sa panlabas na sekta, hindi mahina sa anumang paraan ngunit kahit siya ay kailangang mag-ingat sa galit na Mike. Nilalabag mo ang mga patakaran ng sekta. Mahigpit ang mukha ni Jovi habang lalong lumalim ang kanyang kunot-noo. Pagkatapos ng laban na ito, isusuko ko ang sarili ko sa Enforcement Hall ng Inner Sect upang harapin ang parusa.
Pero ngayon, ipapakiusap ko sa batang ito na magmakaawa para sa awa. Hindi ako titigil hanggang hindi ko siya nadudurog. Parang isang mabangis na hayop, humihingal si Mike, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa matinding galit. Sige. Gagawin ko ang isang exception at magiging saksi mo. Kung handa si Sebastian na makipaglaban sa iyo, hindi ako makikialam, at iuulat ko ang lahat ng totoo sa Enforcement Hall. Pero kung tumanggi siya, kahit paano ito magwakas, hindi ka makakaligtas ng madali, sabi ni Jovi. Ang tono niya ay matatag at tiyak. Deal, sagot ni Mike nang walang ganang habang hindi inaalis ang tingin kay Sebastian. Sebastian, handa ka bang makipaglaban sa kanya sa isang deathmatch? Lumingon si Jovi kay Sebastian. Akala ng lahat na walang pag-asa si Sebastian dahil si Mike ay isang powerhouse. Pero si Sheena ay kumbinsido na mananalo si Sebastian. Talagang matatalo siya ni Sebastian, sigaw niya. Kung umatras ako ngayon, magiging katatawanan ako ng sekta. Mangyayari ang laban na ito, kahit ano paman. Makikita natin kung sino ang mas malakas. Tumayo si Sebastian ng matangkad, at ang kanyang tinig ay puno ng nag-aalab na determinasyon. Ngayon, yan ang tapang. Palagi ko nang ayaw si Mike. Kung matatalo siya ni Sebastian, masyado siyang mahihiya para humarap sa kahit sino, sabi ng isa sa crowd. Oo, hindi nanalo si Mike sa pagpapabuti ng gamot, at ngayon ay gumagamit na siya ng karahasan. Binaboy niya ang reputasyon ng panloob na sekta, dagdag pa ng isa. May ilan na nag-iisip na pabaya si Sebastian. Si Mike ay isang alagad, at malapit na siyang makarating sa Transformative Deity Realm. Hindi siya dapat maliitin. May isang tao sa karamihan na bumulong at umiling dahil nag-aalala sila para kay Sebastian. May natira pa bang dignidad si Mike? Nakakatawa ito. Sana tuluyang durugan siya ni Sebastian. Sinira niya ang kanyang sariling mga pangako at hindi pinansin ang anumang uri ng hierarchy, ginawa ni Mike ang kanyang sarili bilang target ng galit ng lahat. Pero wala namang halaga ang lahat ng iyon, ang tanging layunin niya ay pabagsakin si Sebastian. Kung mananalo siya, maaari niyang isulat muli ang kwento ayon sa gusto niya. Kabanata 1759. Ngumisi si Mike habang sumisigaw kay Sebastian, "Ibibigay ko sa'yo ang unang galaw, bata. Hindi naman ito makakatulong, wala kang laban." Sebastian ay ngumiti ng may pang-aasar. Hindi ko na sana nasabi pa ng mas maganda. Sa sandaling bumagsak ang kanyang mga salita, nag-alboroto ang karamihan sa mga bulong-bulungan.
Sobrang mayabang si Sebastian. Paano siya naglakas loob na magsalita ng ganyan kay Mike? Oo, malamang nagbabluff lang siya. Siguradong kinakabahan siya sa loob. Hintayin mo lang. Malapit nang turuan ni Mike siya ng mahigpit na leksyon tungkol sa pagkakaiba ng kanilang lakas. Ang laban ay nagsimula sa isang iglap. Lumabo ang figure ni Sebastian nang aktibahin niya ang kanyang Phantom Stride at lumitaw sa harap ni Mike sa isang kisap mata. Nahuli si Mike sa hindi inaasahang pagkakataon at desperadong in-swing ang kanyang battle axe upang makabawi. Ang Harmony Blade ni Sebastian ay sinalubong ang palakol ng harapan, at ang pagsabog ay nagpadala ng napakalakas na alon ng tunog sa hangin. Anong kamangha-manghang kapangyarihan? Sigaw ng isa sa mga tao sa karamihan. Ang dalawa ay nagpalitan ng mga suntok ng napakabilis, at walang nakakuha ng kalamangan. Hindi inasahan ni Mike na magiging ganito katibay si Sebastian at nagsisimula ng lumabas. Nagwala si Mike habang pinapaikot-ikot ang kanyang battle axe. Bawat swing ay umuungal sa hangin at nagbabalasubos ng brutal na puwersa na parang gustong hatiin si Sebastian. Mukhang kalmado si Sebastian, ngunit sa katotohanan, nagtatago siya ng kapangyarihang higit pa sa kay Mike. Lumiko siya sa bawat nakamamatay na atake ng may walang hirap na katumpakan. Matapos ang walang tigil na pag-atake na walang tagumpay, lalo pang nainis si Mike. Namaga ang mga ugat sa kanyang noo habang sumigaw siya, "Tanggapin mo ito, Rampaging Dragon Axe Technique." Ang kanyang espiritual na enerhiya ay sumiklab na parang alon, at ang palakol sa kanyang mga kamay ay kumikislap ng nakakasilaw na liwanag. Isang napakalaking nagngangalit na espiritual na dragon na may nakabuyangyang na mga pangil at mga kuko ang lumitaw habang sumugod ito kay Sebastian na may puwersang kayang yumanig sa lupa. Nagulat ang mga tao sa paligid. Ang teknik na Rampaging Dragon Axe ay nakakatakot. Si Mike ay nasa ibang antas, sabi ng isa. Si Sebastian ay nasa seryosong problema na ngayon. Wala nang paraan para makayanan niya iyon, dagdag pa ng isa. Emph. Ganito ang nangyayari kapag hinamon niya si Mike, sumabat ang isa. Sebastian ay ngumiti ng may paghamak, at ang kanyang mga mata ay kumislap ng pagdududa habang binibigkas niya, Energy Slash. Sa isang saglit ng kanyang Harmony Blade, isang alon ng itim at puting enerhiya ng espada ang sumulong. Saan man ito dumaan, tila nahahati ang mismong tela ng kalawakan. Ang alon ng enerhiya ay sumalpok ng diretso sa nagngangalit na dragon. Agad, ang larangan ng digmaan ay nayanig sa tindi ng pagsabog. Ang langit ay dumilim, umuungal ang hangin, at sumabog ang pinisil na hangin na may napakalakas na tunog. Bakit ang lakas ng kanyang energy slash? Ang mga tao ay napahiyaw, at ang kanilang mga mata ay lumaki sa hindi makapaniwala.
Ang epekto ay nagpadala ng mga shockwave sa lupa, pinaghati-hati ito ng malalaking bitik na kumalat na parang sapot ng gagamba. Ang mga kalapit na gusali ay nanginginig sa lakas habang ang alikabok at mga labi ay pumuno sa hangin. Naging madilim ang ekspresyon ni Mike. Hindi niya kailanman naisip na ang kanyang pinakamataas na teknik, na pinakawalan ng buong lakas, ay maaaring mapigilan ng walang kahirap-hirap. Bago pa man niya lubos na maunawaan kung ano ang nangyari, muling umatake si Sebastian. Energy Breaker. Isang pagsabog ng napakalakas na enerhiya ang sumiklab mula sa Harmony Blade, bumuo ng isang napakalaking sinag ng liwanag. Sa loob ng umiikot na enerhiya ay naroon ang walang hangganang puwersa ng aktibo at pasibong enerhiya, na umiikot at nagtatagpo habang tumatakbo ng diretso patungo kay Mike. Ang epekto ay nagpadapa kay Mike, at tumama siya ng malakas sa lupa. Nagsuka siya ng dugo, at malubha ang kanyang mga sugat. Sa kabila ng pinsala, pinilit niyang tumayo. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa halo ng takot at pagtutol. Alam niya, nang walang pagdududa, na wala siyang laban kay Sebastian ngunit ang sumuko ay hindi isang opsyon. Kung papatayin mo ako, hahanap sa'yo ng Alpha Sect hanggang sa dulo ng mundo, hinampas niya. Kabanata 1760. Mike, ngayon ang araw na mamamatay ka. Malamig na sinabi ni Sebastian, at bumugso ang kanyang killing intent. Hindi nakapagpigil si Freddy at sinabi na, Sebastian, huwag kang padalos-dalos. Hindi matatapos ang problema mo kapag pinatay mo siya. Agad na nagsalita ang mga tao. Tama siya, Sebastian. Turuan mo ng leksyon si Mike kung kailangan, pero huwag mo siyang papatayin. Sumanghal si Sebastian. Paulit-ulit niya akong ginalit. Kapag hindi ko siya pinatay ngayon, hindi ko na magagawang harapin ang sarili ko. Pagkatapos nun, itinaas niya ang Harmony Blade at handa na siyang tapusin si Mike. Noong iwawasiwas na niya ang kanyang espada, isang anino ang dumaan sa pagitan niya at ni Mike gaya ng isang multo, gumawa ito ng malakas na hangin na nagpalipad sa alikabok sa ere. Ito ay si Christian Iglesias, isang master na kabilang sa top 20 ng Inner Sect. Pinagkrus ni Christian ang kanyang mga braso sa tapat ng kanyang dibdib, at inangat niya ang kanyang baba bilang pagpapakita ng kanyang pagmamataas. Bata, iniisip mo ba na pwede mo siyang patayin sa harap ko at umalis? Gusto mo na sigurong mamatay. Habang nandito ako, hindi mo pwedeng gawin ang anumang gusto mo. Puno ng pagkasuklam ang kanyang matatalim na mga mata na para bang isa lamang walang kwentang langgam si Sebastian.
Sinasabi ng mayabang niyang pag-uugali na naniniwala siya na dapat lumuhad sa harap niya ang buong mundo. Nagbulungan ang mga tao sa pagkagulat at takot. Si Christian Iglesias. Yari na talaga si Sebastian ngayon. Kabilang si Christian sa top 20 masters ng Inner Sect, at walang kapantay ang kanyang lakas. Siguradong katapusan na ni Sebastian. Ang dinig ko may nakalaban daw si Christian na dalawang tao noon na may parehong rank at nanalo siya. Imposibleng manalo si Sebastian. Alas. Talagang napahamak si Sebastian sa pagkakataong ito. Ngunit hindi natigatig si Sebastian. Ang kanyang tingin ay nag-aalab sa hindi matitinag na determinasyon habang malamig niyang sinabi, walang sino man ang makakapigil sa akin na patayin siya ngayon. Marami ng masasamang gawa ang ginawa ni Mike, at karapat-dapat siyang mamatay. Si Christian ay humalaklak ng may pagwawalang bahala. Ikaw. Huwag mong gawing mataas ang tingin mo sa sarili mo. Kaibigan ko si Mike. Kung ano man ang gawin mo sa kanya, gagawin kitang kaaway. Sumagot si Sebastian. At ano naman kung ganon? Wala na siyang pag-asa. Kung paprotektahan mo siya, wala ka ring pinagkaiba sa kanya. Naging madilim ang ekspresyon ni Christian, at sumabog ang kanyang aura ng labis na presyon. Mag-ingat ka sa sinasabi mo, bata. O bibitayin kita sa kinatatayuan mo. Hindi umatras si Sebastian at itinusok ang kanyang espada pasulong. Sige, subukan mo. Tingnan natin kung sino ang mauubos. Nagkatitigan sila, at ang kanilang mga tingin ay matalim tulad ng kidlat. Handang sumugod. Ang hangin ay humigpit habang nagbanggaan ang kanilang magkasalungat na aura. Ang pagnanasa ni Sebastian sa dugo ay nakatagpo ng mapang-api na presyon ni Christian sa isang matinding pagtutunggali, na walang sino man sa kanila ang umatras. Basang-basa ng pawis ang mukha ni Freddy habang nagmamakaawa siya, Sebastian, si Christian ay hindi isang tao na kaya mong provokahan. Kilala siya sa loob ng sekta. Dapat mo itong pag-isipan, ang makipaglaban sa kanya ngayon ay isang tiyak na pagkatalo. Si Sebastian ay humalaklak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga ngiting nakapikit. Wala akong pakialam kung sino siya. Kailangan mamatay si Mike ngayon. Sobra na ang pinsala na nagawa niya. Kung pababayaan ko siyang mabuhay, wala akong kapayapaan. Nagtatago sa likod ni Christian, nawala ang takot ni Mike at napalitan ito ng mayabang na kumpiyansa. Nagtawanan siya ng may pang-aasar, Sebastian, akala mo ba talaga na kaya mo akong patayin? Ngayong nandito si Christian, ano ang magagawa mo? Hintayin mo lang na ilagay ka niya sa tamang lugar. Humakbang si Christian pasulong, at ang kanyang presensya ay parang isang bumabagsak na alon.
Brat, mas mabuti pang umalis ka na. Kung hindi, sisiguraduhin kong pagsisisihan mong ipinanganak ka. Hindi ako nagbibirong banta. Ang mga mata ni Sebastian ay nag-aapoy sa galit. Hinawakan niya ng mahigpit ang Harmony Blade na para bang ang espada ay nanginginig na tila umaayon sa kanyang galit. Sumigaw siya, "Akala mo ba natatakot ako sa'yo? Maging ang mga Diyos ay hindi na siya matutulungan ngayon. Nang sinabi kong patay na siya, totoo iyon." Ang tensyon ay umabot sa rurok nito, ang atmosfera ay siksik sa pangako ng karahasan. Lahat ay huminga ng malalim at nakatitig sa tatlong lalaki sa gitna habang hinihintay nilang bumuhos ang bagyo.